Alright mga master, so mabilis ang update na lang tayo para sa ating uh, project. Uh, bal today at uh, continuous foreman dito yung uh, paglalagay ng ating ano, gutter. Ayan, so sa dulo. Then uh, isa lang yung ating downspout na pagbababa ng ating uh, tubig. Ayan. Then sa loob mga master, bali ginawa ko kanina, so binakalan na namin are. Ayan. So binakalan ko na yung uh, flooring natin kasi uh, by tomorrow, isa mapalaban tayo bukas ng uh, haluan para mabuhusan na itong ating uh, flooring para maganda na rito sa loob ng ating uh, ginagawang uh, project. Then uh, dito naman, so pinaltadahan ko na are. Ayan. So yung naiwan natin kahapon, tsaka yung sa gilid natin dito. Then sa taas mga master, so ginawa ni Foreman kanina rito, isa inasintahan na are. Ayan. So inasintahan na, and then uh, itong gilid para sa ating uh, firewall. And then uh, by tomorrow, so magbubuhos muna tayo, and then uh, by Monday, so possible isa may bubong na tayo rito para di masyadong mainit. Okay? Then dito sa side mga master, bali kanina isa nilagyan ni Foreman kanina ng uh, sanipa rito. Uh, so okay na mga master hanggang dun sa kabila. Okay. So para maganda na, para malatagan na natin ang bubong. So ito yung kayang inasintahan hanggang dun sa dulo para sa ating uh, firewall. Okay, so yun lang muna mga master, bali update ko lang ito today. Salamat po.